Kapag ka nandiyan na yung campaign period. Well, anyway, ang paalala lang po natin sa lahat ng mga kakandidato, huwag lumabag sa batas.
Ito ang paalala ng Malacañang sa mga lokal na kandidato kasabay ng pagsisimula kahapon ng kanilang campaign period. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, dapat ipakita ng mga kandidato ang kanilang pagsunod sa mga panuntunan bilang patunay ng kanilang integridad at kahandaan sa paglilingkod sa publiko.
Unang-una kasi kayo po yung magsisilbing leader eh. So dapat kayo po yung manguna na sumusunod sa batas. So yun lang po yung paalala natin.
At dahil kasabay ng kanilang pangangampanya ang mainit na panahon, ibinahagi rin ni Castro ang paalala ng Department of Health ngayong tag-init.
Nako, sa panahon po ngayon, hindi natin mapipigilan kung ano po ang balak ng mga kandidato, kung paano sila mangangampanya. Siguro naman po alam na nila kung papaano ba alagaan ang sarili nila at alagaan na rin yung mga constituents nila. Muli, pinapaalala ng DOH na mag-ingat, uminom palagi, pumunta sa malililim na lugar, at ingat.
Samantala, maliban sa mga kandidato, pinaalalahanan rin ng Palace Press Officer ang mga uniformed personnel na manatiling neutral at huwag magpagamit sa sinumang politiko.
Ang PNP kasi dapat, it should remain apolitical. So, huwag pagpapagamit, tama po, huwag magpagamit sa politiko, huwag magpagamit sa damdamin. Alamin nila, tandaan nila na ang kanilang trabaho ay manatiling loyal sa bansa, loyal sa konstitusyon.
Nabatid na higit 40 araw na lang ang nalalabi bago ang eleksyon sa May 12, 2025. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.